Nagalit nga ang Jazz head coach sa ginawa ni Dalton Knecht sa kanilang team at sinisi ang mga players niya. Well, alam naman ninyo siguro mga idol ang ginawa ni Dalton Knecht sa team ng Utah Jazz. Tinala ang kanyang career high na thirty-seven points on nine out of twelve shooting sa mga three-pointers. And it's very safe to say na talaga nga namang historic ang naging performance neto ngang Lakers rookie na talaga nga namang gumawa ng ingay sa N B A at maraming natuwang Lakers fans sa kanilang ang napanood na ginawa ng kanilang seventeenth pick. At kung may mga natuwang Lakers fan at ibang mga N B A fan ay hindi naman natawa ang opposing team. At lalo na ito nga ang head coach na si Coach Will Hardy, head coach ng Jazz. Sabi ni Coach Will Hardy na hindi niya nga daw talaga nagustuhan ang energy ng kanyang team sa umpisa pa lang ng laban. Tapos samahan pa nga daw yan na in the second half ng laban and in particular in the third quarter ay alam nga daw ng buong arena na si Dalton Knecht ang kukuha ng bola at ititira niya nga daw ito. Pero may exception nga daw, may mga ilan daw na tao na hindi alam ang bagay na iyon. At yung ibang mga tao na kanyang tinutukoy ay yung mga players niya nga daw sa kanyang team. At talaga nga naman daw na ito'y isang problema. It is a problem for them. Banggit niya nga na yung awareness nga daw ng kanyang mga players sa loob ng court at ang kanilang pagre-recognize sa mga nangyayari at the moment nangyayari sa loob ng court ay talaga nga naman daw na kailangan pa nilang ayusin. Dapat nilang i-improve. Yes, sabi ni Coach Will Hardy, may mga rules nga daw sila na dapat sundin sa opensa at depensa. Pero kapag nga daw may mga ganong klaseng player na na ganon nakainit and he made four three-pointers in a row, ay dapat you already know na dapat mo nang i-break ang rule and guard that player. Dapat nga daw na may mentality na hindi na siya makakatira muli para nga mga idol hindi na mag-init pa. Sabi nga ni Coach Will Hardy, there is only so much timeouts nga daw na pwede nilang gamitin sa isang laban at hindi nga daw po pwede na lahat na lang ay sasabihin niya at i-communicate sa kanya mga players. Sabi niya they have to be free thinkers nga daw, but at the same time, naintindihan niya naman daw na mga batang player pa itong kanya mga player at sigurado daw na mai-develop pa nila ito sa mga susunod dahil nga daw mga bata pa sila and most of them ay rookie. But this is what they have to improve nga daw as a team. At naikwento niya nga rin na nung assistant coach nga daw siya sa team ng Spurs, ng mga players pa nila itong si Tim Duncan, Ginobili, ay sila nga daw mga idol ay merong on-court awareness pati na rin recognition kung ano talaga ang nangyayari and they break the rules kung kinakailangan. At ito nga daw ang dapat nilang gawin dito nga sa team ng Utah Jazz and he knows na kinakailangan nga daw nilang i-develop ito. At yan nga ba nga nasabi ng Jazz head coach matapos nga ng ginawa ni Dalton Knecht. Yes, hineld niya na accountable ang kanyang mga players sa kanilang mistake, pero alam niya nga mga idol na mai-improve pa nila ito at naiintindihan niya nga na mga batang player pa ang kanyang mga player sa ngayon. Anyways, ano bang masasabi niyo, opinion niyo dito mga idol? Komento niyo lamang yan sa ating comment section.